Give it to me like.
Hello mga kapatid and sister! Welcome to my channel! Please like and subscribe and bell button po! Thank you! I love you all! Mwah! Masarap ng libre, yung tinirit ka sa Thailand food. Masarap pala kumain dito, madami kang pagpipilian na pagkain. Kaso hindi ko kaya yung dami ng pagkain. Yung isang order lang talaga, hindi ko na kinaya. Half lang nakain ko, may inuwi pa ako. Grabe, ang dami, nakakatuwa. Babalik-balikan ko talaga ang pagkain nila ng Thailand food. Yung yan o, sushi, tapos squid roll and dry noodles. Masarap yung dry noodles nila kasi crispy siya. First time ko nakakain ng dry noodles. Crispy talaga siya. Masarap pa. Madami pa rekado. Masarap talagang babalikan mo ang Thailand food. Madaming, grabe ang tao, ang dami. Ayan, may iba't iba pang iba't ibang order ng mga Thailand food. Dinadayo talaga sila, ang dami. Kaya babalikan ko talaga sila uli ito. Ayan o, sarap. Barbecue, egg, yan. Ang dami, sarap. Mga spicy. Grabe, ang sarap niya talaga. Sulit, sulit yung sulit yung pagpunta. Kaya babalik-balikan ko talaga siya. Kanina pala karami. Ha? Wala. Grabe, ang dami, oh. Tada.
Baka kala yung agahan. Nag-iisa kasing lalaki. Oo, nag-iisang babae din si Lily. Ha? Oo. Apat yata. Tatlong babae. Ha? Yeah. Dry noodle.
Oh, dry noodle.
Oh,
Oh, this pork or chicken?
chicken. Ay. Crunchy talaga yung noodles na ano. Parang, kaya nga. Kaya pala yung matanda, pag nagluluto, pinapagutom pa. Hmm.
Ito siya crunchy na. Crunchy siya, crunchy.
Ang tawag naman nila dito? Hindi, may ano siya. May music naman to ilalagyan ko. Grabe, ang laki po. Oh.
Kaya lahat ng gamit nandyan. Many flavor, ano? Message lang. May design pati ang waffle na yun. Pag nagano ng ice cream, no?
Pinipilahan talaga to.
Iki matagal na manano ko ito. Iki nung mga panahon pa alip ang gamit ay ano, Cebuano tsaka Palawa, M. Laurier. Meron din.
Pupunta pa ako ng Alipin ng Palawan. Eh, meron na. Ano ba? Kaya nga hindi ako napila noon sa Cebuana nung wala pang GCash. Kasi meron na.
Flavor, no?
Ate, magkatitrio ka dyan sa body mo.
Kita yung tao, nasa gilid ako. Kuhan mo ng konti. Minuto lang, minuto lang. Tungaw na siya, tungaw na. Okay na, okay na. Enough na. Enough na.
Thank you for watching, everyone. I love you all. Thank you so much.